Umiiyak kagabi yung pamangking ko kasi lubog daw yung moto coach tsaka yung Hammer Dad Service Center. Ah, pusang gala. Sabi, tumba-tumba na. Ano, ito na yung dadatnan mo. Pusa, pati counter, bagsak oh. Grabe. Siyempre, pinag-ipunan to. Pinag-ipunan, nilaanan ng maraming oras. Tapos makikita mo ganito. Parang siyempre tinuring mo mga anak tong mga negosyo to. Tapos, ganito mangyayari. Wala. Awit talaga. Wala. Ganun talaga. Bangon tayo, bangon. Basta every time na may problema, kasunod blessing. Dapat ganun. So, smile lang. Ganun po talaga. Pero ako, bilang Hammerman, susubukan ko pa rin na tignan natin yung iba. Baka may maitulong pa rin tayo sa iba.
Hammer time.
So guys, good morning. Good morning, good morning. Sana good morning. Ay, may bubong pa oh. May nagano pa ng bubong oh. So guys, katatapos lang ng dilubyo kagabi. Siyempre, ang hirap lumabas dahil sobrang delikado. So ito na yung mukha ng labas ngayon. Medyo tinanghali tayo pero ito na yung mukha ng labas ngayon. Gusto kong puntahan yung, yung Valenzuela dahil umiiyak kagabi yung pamangking ko. Hindi naman ako sanay na umiiyak yun. Eh, nakita yung ang tapang-tapang nun, parang lalaking hammerman, ay parang babaeng hammerman yun. Tapos iiyak kasi lubog daw yung moto coach tsaka yung Hammer Dad Service Center. So tingnan natin ngayon. Sana medyo okay-okay lang. Tambak na yung basura oh. At least nag-iipon na sila. Naglilinis na sila ngayon. Ngayon na ulit yung start ng bagong buhay. <laughs> Grabe. Grabe yung dilubyo kagabi. So Malabon to guys. Check natin. Dito sa may, dito sa may university, sigurado ba rin dito. Ito yung unang bumaba kasi halos katabi na to ng Tullahan. Yan, katabi na to ng Tullahan River. Yan, yan, tulay na yan. Kung nakikita niyo yan. Yan, yan, tulay na yan. Ayan na yung isa sa mga sangay ng ng Tullahan eh. So dito tayo sa university. Ayun na, grabe na yung mga putik oh. Ito na yung mga basura. Ayan, ayan na yung mga basura. Grabe, sigurado to, lubog na lubog to lahat. Ayan, may naglilinis na.
Ay, nako. Kaya natin yan mga tol. Kayang-kaya natin yan. Dumadaan lang yan. Grabe. Wala nakaligtas dito na ano, na bahay sigurado ako. Eh, grabe oh. Kapit lang. Ayan, patagos tayo ngayon ng MacArthur Highway. Sa MacArthur Highway, paglabas nito, Tullahan Bridge na agad to. Kaya laging binabaha tong University Street na to. Kasi katabi siya mismo ng, ng Tullahan. Ayan, pati yan, mga lubog yung mga yan, sigurado yan. Ayan, yung patusok na yan dyan. Oh, grabe. Wala na, putik na. So guys, ito na yung Tullahan, oh. Ah, basura. At least naipon na, hindi na nakakalat. Usually nakakalat yan. Grabe yung mga nasa taas, oh. Kinainan na ng basura, putik. Mga borak, lumuwa na yung borak dito sa Tullahan Bridge. Ayan, ayan, Tullahan Bridge. Ayan, dati malinis yan, tinatalon pa namin yan. Ito yung Cosmos na luma. Ayun, may mga bombero na. Pero ang dami pa rin putik. O, delikado to, lalong-lalo na sa mga nagmomotor. Yung ganyan daanan, ingat po lahat ha, ingat po sa lahat. Ayan, tinatabi na nila yung mga putik-putik. Hanggang saan yung tubig? Ayan, maraming maraming salamat yan, yung mga Bureau of Fire, oh. Bureau of Fire Protection. Oh. Thank you po. Ayan, mga volunteer natin, guys. Thank you, thank you. Pakita ko sa inyo, yung nakikita ko yung kapal ng putik, oh. Grabe talaga. Hey. Ito, itong R. Valenzuela na to, sigurado to. Yan. Ayan, dati dyan ako tumatambay. Ayun, hanggang taas yan, aabutin yan. Lubog yan, sigurado. Ngayon, gusto ko lang makita. Ngayon, gusto ko lang ma-check kung hanggang saan yung tubig. Yun yung gusto ko malaman kasi nung last time namang na nangyari tong ganito kag kagrabing trahedya, umabot sa stoplight na yan yung tubig. Yung seven eleven na yan, lubog yan. Lubog na lubog. So, ito yung gusto ko malaman kung paano. Pero, papunta, papunta tayo ngayon sa Hammerdad Service Center tsaka sa Moto Coach. Tingnan natin yung lagay. At tingnan natin kung ano yung mga Malungkot man, pero ano ba yung mga na-damage? Ano ba yung mga pwede pang pakinabangan? Ano pa yung mga totally na nawala na? So, check natin. Wala, yung bubong nasira, oh. Grabe. Ito na, Moto Coach. Natin, guys. Ayan yung, ayan yung pamangkin ko, oh. Pamangkin ko. Kawawa naman. Lang pala. Sumama. Huwag kang umiyak. <laughs> Ba't umiiyak ka? Parang tango to. Ah, mo, isang gala. Sabi, tumba-tumba na. Wala na. Ito na yung dadatnan mo. Inabot yan taas. So, para mga eight feet. Grabe, pati yung ano. Ah, bagsak lahat. Mga box, mga gloves. Pati yung counter, oh. Shit. Grabe. Siyempre, pinag-ipunan to. Pinag-ipunan, nilaanan ng maraming oras. Tapos makikita mo ganito. Parang siyempre tinuring mo mga anak tong mga negosyo to. Tapos, ganito mangyayari. Wala. Awit talaga. Wala. Ganun talaga. Bangon tayo, bangon. Basta every time na may problema, kasunod blessing. Dapat ganun. So, smile lang. Ganun po talaga. Pero susubukan pa rin po natin. Kahit ganito nangyari, susubukan pa rin namin na ako bilang Hammerman, susubukan ko pa rin na tignan natin yung iba. Baka may maitulong pa rin tayo sa iba. Pero for now, ay, ayusin muna namin to. Yan, maraming maraming salamat po. At siyempre, abangan nyo soon, babangon agad ang Moto Coach. Hindi naman, hindi, lalo na nandito naman ako. Hindi, hindi ko rin naman nahahayaan to na ganito lang. Pusa, pati counter, bagsak oh.
Ah, bangon. Let's go. Thank you po. Asikaso muna kami. Hi! Ito na yung Hammer Dad. Ito yung Moto Coach. Oh. Compressor, basa?
Basa. Basa ang F I cleaner, basa ang scanner, basa ang tire changer. Lahat, lubog eh.
Lubog. So hanggang doon yung tubig, oh. Sa taas. Doon sa mags na puti. Ayan. Tapos ayun si ate, yun yung tao. Tapos tao talaga. Ano? Kaya ba?
Kaya.
Pati ko yung smile mo.
Eh. Ah.
Kaya, huwag ka na malungkot. Gagawa natin paraan yan, ha? Ha? Eee! Eee, ba't umiiyak ka kagabi? Ha?
Siyempre, sayang.
Grabe, oh. Dami, oh.
Oh. Ah. Box na lahat to, boy.
Ha?
Box na lang.
Uh, basta yung mga box, okay pa naman. Gawa natin paraan yan, ha? Love you ka muna sa akin.
Love you.
Hindi ko marinig.
Love you.
<laughs>
Hammer time!